Oh, solid! Ay, nako! 1, 2, 3. <laughs> Huwag kayong matakot sa mga pulis. Kung wala naman kayong ginagawang masama. Kung ako sa inyo, yung mga motor nyo, iparehistro nyo, tapos maglisensya kayo. Kesa sa inuuna nyo yung forma, kailangan galaan nyo ang Pilipinas. Maganda ang Pilipinas. At mababait yung mga pulis natin. Shoutout po sa inyo. <laughs> Hello, shoutout po. Yes, sir. <laughs> Papa. Ah, sige pa. <laughs> Nakikita nyo yung starting area. Ayan oh. Super maputik. Naku, putputan ng kadena niyan to. Ayan ang mga rider dito oh. Anong category yan, sir? Open Enduro. Okay. Ito ang category ng Open Enduro. Ayan, madalas ang mga gamit nila dyan, yung mga sa market na narirehistro. Ayan oh. <laughs> Mamimigay tayo ng ano? Idol. <laughs> Solid. Idol, isa pa. Thank you. Ano na? Ay, opo. Saan naman to? <laughs> Aba, thank you. Hoy, shout out. Mga taga-Tarlac, malakas na nila lang. Oh, di ba? Oh, ito pa yung isa. Ay, wala na. Ala, dapat naka-Naviter ka.
Alam ko, pwede mo makahingi ng sticker?
Ay, pwede. <laughs> Nako. Nakakahiya naman. Kaputikan pa si sir. Ito po. <laughs> Ah, taga-Tarlac, dumayo sa Quirino, San Paraiso. Yung race track nila rito, parang motocross, ayan na malapad. Madaling maka-overtake. Tapos may mga rampa siya. Pero maputik siya. Tapos rugged. Ayan oh, check nyo. Ayan, kung makikita nyo, napakalawak ng racetrack. Ayan oh. Ayan. Tapos, malapad siya. Pwede kang umovertake instant. Pero rugged po yung dadaanan mo. Tingnan natin tong underbone na to. Ayan oh. Oh, uphill. Tapos downhill. Ayan oh. Tapos, basic umovertake. Ayan, tingnan natin si sir. Underbone category. Ayan oh, nangunguna. Ayan yung finish line oh. Okay, ayos tong palaro nila rito. Solido. Tapos banda ron, meron mga obstacles. Ayun oh. Doon. Tapos dito, medyo malilim, hindi mainit. O, diba? Ayos ba? Ayan, naghahabulan, oh. Meron pang nakawili. Nakawili yung... Hello! <laughs> Solid! Ito, mahabol yung isa. Underbone din.
Nako, walang air cleaner. Solid. Hi! <laughs> Ano?
Oo nga.
Starting. Ay, nako, may natomba.
Walang tutulong yan.
Oo.
Wala, wala talaga. Trail to eh.
Wala, sarado. Solid.
Nagkamali ah.
Medics, medics, mayroon po dito ng ano, medics.
Nako, pahirapan dito. Pagdating dito, obstacle, gulong. Ayun.
May labo na isa.
Wow! Wow! Kuha sa aksyon! <laughs> Ako, dapat dito malakas ka. Magji-gym ka rito, magbubuhat ka ng motor. Ako, huwag naman sana, may init pa naman.
Ay, boys, dapat samahan ni isa sa inyo.
Ayan. Alam nyo, isa sa mga pinaka nakakapagod na category ay underbone.
Rider lang, uminom kayo ng tubig.
Kasi ang mga suspension po niyan ay stock. Hindi po talaga design pang motocross yan. Pero syempre, Pilipino tayo, kaya minomodified natin yung motor. Yun lang, nakakapagod po talaga yung underbone. Kasi yung suspension, matitigas na overheat si sir. Okay, sana maging maayos naman sana siya. KLX. Yun o, basic. Ay. Oh, solid. Ay, nako.